Naranasan mo na bang pumila ng sobrang tagal sa isang ahensya ng gobyerno? O kaya naman pagpasapasahan ka sa kung saan saang opisina para lang sa isang simpleng dokumento? Magandang araw. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagong batas na posibleng magpabago sa takbo ng serbisyong publiko, ang Government Optimization Act o Republic Act Number twelve twenty-three one. Layunin nitong gawing mas efficient ang pamahalaan, bawasan ang red tape, ayusin ang mga tungkulin ng mga ahensya at gawing mas mabilis, simple, at mas malinaw ang serbisyo para sa taong bayan. Pero gaya ng kahit na anong reforma, hindi lahat ay madali. Kasama rin dito ang right sizing o ang pagbabawas ng ilang posisyon ng gobyerno. Kaya ang tanong, paano kung isa ka sa maapektuhan? Paano nga ba maipapatupad ang batas na ito ng patas? Pag-uusapan natin kung paano nga ba magbabago ang sistema sa ilalim ng Government Optimization Act. Dahil ang batas, hindi dapat nakakalito. Ako si Attorney Josh at ito ang Batas Publiko.